Alright, pang eleven harvest na po namin ngayon mga idol at saka walang katapusang eight pesos sa pipino. <laughs>
Eh, Diyos, Diyos na siguro ah.
Ah.
Yan yapon.
<laughs> Kaway kaway, mga tutuwinday.
<laughs> Pila na, pila na.
eleventh harvest na.
Good morning.
At uh, alam niyo po ang pinagbago ngayon, ito na yung kinukuha ng mga buyer, ganito kalalaki.
Ah, <laughs> wow.
Dati kasi yung mga kinukuha, ganito lang kaliit. Ganito kaliit.
Ayun, ganyan.
Ganito kaliit oh.
Uh, mga regular size lang is parang ganito.
Oh, malayo masyado oh. Oh, malaki. Ito na oh.
O compare sa yan, pagtabi mga partner.
Hmm. Ito. Ito na yung kinukuha. Oh.
Oh.
So pag ganito ang advantage, pag ganito ang kinuha nyo, uh, tamang ano siya size na malalaki talaga at mabigat.
Mm. Yun, ang disadvantage lang according kay paring Jumar, yung pipino is mabilis siya mapuspos or uh, mag manghina ba tawag ka ba doon?
Oh.
Mamatay mar?
Yung mga matay.
Mabilis siya ma ang lifespan niya mabilis, mabilis.
Siguro isang linggo lang, isang linggo lang siguro to. Ito.
Yan, si paring Jumar mga idol. At saka ito yung ating mga pipino oh.
Sana yung mga buyer, andyan na sila eh. So
Yan, nandiyan yung ating buyer. So, siguro expect natin ngayon Mark, kasi nung nakaraan is four hundred twenty kilos.
Yung
expect natin ngayon siguro partner mga
mga three hundred plus.
three hundred plus kilos. Ayan. So, good things kasi ganito kalaki. So siguro dalawang ganito lang isang kilo na partner, no?
oh, try natin mamaya yung kiluhan ng mga kuha natin.
Ayan.
Medyo ma.
So dahil uh, pang ilang harvest na po natin, may mga ganito na po tayong ano, sa dulo na po kasi ito siya mga idol ba na nabunga.
Ari maraw mapos ni maraw.
Bilin lang eh.
Yan. So ang eight harvest namin sa malala ko po is five hundred kilos, nine harvest natin is nine, uh, four hundred twenty kilos. Ang pang sampung harvest natin Mar, ilan yun Mar?
Ah, uh, two forty.
two forty kilos at saka ito ngayon is nasa three hundred kasi sabi daw po is gusto nila yung malaki-laki mga idol.
Oh.
two forty kilos lang yung kinuha nila, Mar.
Ano?
Hindi, kasama yung kadadang.
two forty kilos lahat.
Ah, ganun ba?
Hmm, marami kasi maliliit nun. Kunti lang yung malalaki.
Ngayon ang pinakamaraming malalaking kukunin Mar.
Oh, ito. Ngayon abot to ng three hundred to.
Yan, abot ano, three hundred kilos, ganyan siya karami mga idol.
Malaki malalaki.
Yan, at saka ito na po yung ating
So, hindi abot ko pala ng five hundred.
Dito.
pipino dyan mga idol, oh. Yan, nag-start na po siyang mag-yellow. Ayan, kasi tumatanda na po yung mga dahon sa ilalim. Yan, pero yung doon banda hindi pa siya nag-yellow. Dito lang sa medyo ano siya, uh, tawag yan elevated. Yan, parang nagkasakit na rin siguro siya Mar, no?
Oh, matanda na rin.
Matanda na rin.
eleven harvest na eh.
About to ano na rin siya, about to eliminate. <laughs>
Maganda yung pipino natin kasi umabot tayo ng eleven, pero meron tayong maraming harvest.
eleven days.
eleven harvest.
Ah, eleven harvest.
eleven harvest.
So dapat mga ilang harvest lang yan Mar?
Kasi kadalasan sa mga pipino, pinakamataas na yun makaabot siya ng sampu.
Oh?
Hmm, sampu.
Sampung harvest.
O, tapos nagaganito na yun kaagad. So atin meron na tayong eleven.
Ganyan pa siya.
Uh, oh, marami pa tayong harvest.
Yan. So mga ilang harvest pa expect natin, marami mga lima pa. Kaya pa.
May mga lima, may mga lima pa.
Kaya pang limang harvest ito. Yung ganito kalaki mga idol. Oh.
Pero maliit-liit na lang yung harvest pag ganun.
Oh, nasa one hundred fifty.
Yan.
Yun na yung buyer.
Ano mga bayar natin?
Nadulas ata sila, nadulas.
Hmm.
Yan, ganito mga size. Pinakagusto nila partner.
Mm.
So, mahilig sila sa mga malalaki. Yun siguro yung ano, kakaibang buyer mar, no? Yung ibang buyer mar, ganitong size hindi natatanggapin talaga mar, no?
Ah, pag sa K C C daw kasi malaki kinakailangan nila.
Yun.
Ganito kalaki.
Usually ganitong size ang binibili ng ordinary buyer, oh. So imagine nyo, pag compare natin yung dalawa na yun, oh. Yun. Laki ang diferensya.
Morning. Morning, good morning.
Hi, good morning. Ito po sila mga idol. <clears throat>
Okay na sa inyo ka-size?
Amo nang nami.
Ano rin namin?
Ganyang size ma'am, okay yan.
Amo nang nami.
Yan, yan yung pinakagusto nila.
Ring balde. Sabon.
Ay, daw ni Mar.
Wala ko daw ni.
Hindi na daw. Hindi ano lang ano oh.
Are?
Downy, gali gina, downy, gali na.
Gamay lang mga
May sabon man daw niyan.
<laughs>
Laba. Sa laba.
Dahil may sabon, may downy.
Yung iba kasi na buyer, yung
<coughs>
May sako ka, Mar.
iba ayaw nila. Ugasan yung iba gusto nila. So sila ugasan na lang para ano.
Hugasan, mas maganda.
So magkano nakuha nyo ngayon, ma'am? Magkano nakuha na ngayon? Ay, naka-video po kayo, naka-video po kayo. Pila? Same?
Ang kuha.
Oo.
Same lang.
Pila gani?
Eight.
eight
eight
Wala man ka mo
pesos.
pesos.
ano. Nagla ka man nagdala ka. Ahoy ron ron sang ano, kiluhan.
eight pesos.
May kiluhan sila.
Aw, okay kiluhan.
eight pesos ang kilo natin mga idol.
May kiluhan ka, di ba, Mar?
Yan. Ganito kalaki oh. Ganito kalaki ma'am, kukunin ba to?
Hindi na.
<laughs> Hindi na.
Oversize na.
Laki na.
Over na.
Sobrang laki na nahulan ng bibili. Mga three fourth kilo siguro yan pre.
Hmm. Malaki. Dala, uh, tatlong piraso, dalawang kilo.
Ang dami din kaming ganyan. Mas malaki pa dyan.
Oh. Hindi na kinukuha. Hindi na.
Konsumo na lang ka.
Konsumo juice. Gawing juice. Ayan. So hopefully, last time ilang kilo ngayon kuha nyo na, ma'am?
one twenty?
one twenty, no? Okay. So ngayon mga three hundred to. Hindi abot.
Ano?
Sana umabot, no?
Pinakamaraming kukunin niyo mga ilang kilo? Unlimited?
five hundred.
Unlimited. Mga five hundred ganun.
five hundred?
Mm, or one thousand.
Daily?
Hindi rin.
Kaya daily?
Pwede man i-daily siya. Pero hindi, mag-abot siya ng ano, mag-abot siya ng five hundred, oo.
Ma basta ganito kalaki. Ganyang size. Pwede. Oy.
Sa amin kasi ganito eh, kalalaki. Tapos bili, pwede.
So pwede kami magpatanim ng marami ma'am. Ayun. Pwede pala pre.
Hindi ba tumataas ang presyo ngayon, ma'am?
Hindi pa, baka, ano,
Baka next week.
Kailan?
Pagkatapos ng harvest namin.
pareha tayo. Pag mag,
Pareha.
Ay, sorry.
ano, matapos ang
Ha?
Ayan, si Franz.
harvest.
Pag matapos ang harvest, magtaas na ang presyo. <laughs>
Pagkatapos ng harvest siguro namin mga idol pa magtaas ang presyo. <laughs>
Mm. Wow.
Sabay-sabay lang man tayo.
Oo, no.
So yan. Ay, pa namin pa ng Francis.
Ano ito?
Tingnan nyo kung gaano kagandang lalaki si Francis, oh.
Ayan oh. Ayan oh.
Ayan.
Shout out Franz.
Ang gwapo ni Francis,
<laughs>
Ayan.
ah.
Ay!
Ayan, gwapo daw ni Francis.
Talagang panghakot ang katawan.
Ay!
Ayan.
Eh, nakakatuwa naman yung Francis.
<laughs>
Lumalaban gid sa kahakuan karon.
Kahapon ka pa ha, sa tupi, ganun din ha. <laughs>
Hmm.
Joke lang, Franz. Para maganahan ka man.
Say mag ano ka say maligo ka dira.
Hmm. Ayan, dami.
Ganon talaga. Or maganahan din siya magtrabaho.
Pwede yan? Pwede ba yan? Silihin nyo lang. So pinapriority sila ni Jomar dahil uh, kaibigan sila ni Jomar.
Kaibigan ni, Ron, ni Rona.
Kaibigan kayo ni Ronamar?
Kaibigan tayo, Mar.
Oh, baka may nakaraan kayo ha.
Ano?
Ay!
Kaibigan.
Ay! Parang iba yung smile ni Jomar ah.
Kaibigan, Mar, no?
Hmm. Huwag mo ganunin.
Oo daw.
Madali pa naman ako natukso.
Ah!
<laughs>
Ay!
Gamay lang, gamay lang.
Jomar ha?
Mar, ha? Ikaw, ha?
Ikaw talaga. Ari, wala na sa inyo, hindi na sa inyo.
Yan sa amin. Kay Dadang na yan.
Kay Dadang? So, kay Dadang na yan.
Sana sayang
Yan.
Mar, unsaon na to na? Kuasa na imong motor da, Mar, babe.
Shout out pre.
Sino siya shout out ano?
Upo ka muna para makita. Shout out pre.
Shout out sino?
Ayan. Shout out ako.
Parang nahilo ako doon ah.
Shout out kita ba kasi para, minsan lang tayo magkasama dito.
Oo. Saturday, Sunday lang ikaw available.
<laughs> Minsan lang po kami magkasama ni partner mga idol.
Woo. Nice.
Yan, at saka ngayong Saturday, syempre dito ako present. <laughs>
<laughs> Bukas ulit mag-harvest kami ng ano.
Oh, syempre present ako ulit bukas kasi Saturday, ah, Sunday bukas.
Bukas harvest ulit, no. Pero okay lang yan, sa sunod maganda naman yung schedule mo eh, kaya okay lang.
Yan, sana. Hopefully, inshallah.
Inshallah.
ikaw Ron tas pang
Ayos. Sila na mag ang, ang makagandahan nito, sila pipili.
Basta ko ano,
Tinulungan
<clears throat>
kiluhan.
namin sila tapos sila na ang maghuhugas.
Ay, wow.
Oo. Tapos ang kuha nila ngayon, medyo tinaasan na nila, nakakahiya nga eh.
Uh, eight pesos.
Ay, sorry Ron. <laughs>
<laughs> eight pesos po mga idol.
Uh, dati kasi medyo ano yung buyer, uh, talagang malalayo yung iba. Yung iba kuha, ganun eight pesos talaga, eight pesos, eight pesos lang pre, no.
Hmm. Oo. Ang mahirap lang eh kung malayo.
Hmm.
Uh, mag-aano tayo ng schedule nila, mag-a-adjust. Halimbawa kung anong oras sila dadaan dito, ganun din yung pag-abang uh, natin doon sa highway pre.
Oo. Yun ang
ay
Yan, pero maramihan din, tag five hundred kilos din
kamu naga ano, nagadulong sa highway?
wala na, ginakuha lang dire.
sa highway.
Ay, abi ko pwede magpadulong na lang kami sa highway.
Dati kasi hindi nila alam yung lugar dito, abangan siya sa highway para pumunta dito.
Wala, wala kami truck dyan.
<laughs> Hindi alam yung lugar.
Ah, ah, okay.
Hmm. Abangan mo sa highway. Kung bagong buyer naman, abangan mo naman ulit sa highway. Kaya kung i, ano mo, bigyan mo ng uh, address, hindi rin marunong papunta dito.
Pero ngayon, Sir Ron, kung ano ba, ano ba ang reason bakit hinuhugasan? Para
Para makuha ang ano, tinik niya tapos
Para makuha na yung ano niya, ito oh, tinik
Tinik niya.
yung ano oh,
niya.
Tinik niya.
Tsaka
ah
abog.
itong, itong naga-white-white.
Abog-abog niya.
oh.
Ayan.
Ay, sorry. Nasa, natawag ko siyang si Ron. Okay lang ba yun, si Ron?
Yan.
Madam yan siya.
Si Madam.
Okay lang yun.
Madam, madam. Anong masabi?
Tumayo.
Anong masabi mo dun sa trending ngayon?
Tumayo ka dyan ng tatlong oras.
Ha? Wow!
Tawag mo ako ng sir.
<laughs>
<laughs> Pero ano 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 mo doon? Anong uh, oh, point of view mo doon?
Point of view mo.
Pero ano ba, tama ba siya o, o ano, may may konting mali?
Siyempre, wala akong masabi.
Wala.
<laughs>
<laughs> Pero hindi ka nagalit nung tinawag kang sir, okay lang sa'yo?
<laughs> Comment.
Hindi ako nagalit. Pero nagalit talaga ako sa kanya.
Ay, sa kanya
Ay.
Dahil nagalit siya.
talaga. Si Jude?
Bakit siya nagalit, no?
Mm-mm. Yan. So ito pre, ginagawa nila pre, oh.
Ayun, may opportunity ikaw eh.
Yan oh.
Thank you Ron ha, sa point of view mo doon.
May nag-offer sa iya maging C E O
Mm.
Uy.
sa Greece.
Uy, ang linis na mga idol oh. So, yun pala hinuhugasan para matanggal pala yung mga tinik-tinik. Kasi may mga tinik-tinik po yan siya maliliit.
Oh, tapos yung ano niya, abog niya.
Puti-puti.
Oh.
Yung abog niya na pinoproduce mismo ng pipino. Kaya pala pag bumili kami sa ano, palengke, wala nang mga tinik-tinik dahil hinuhugasan pala.
Wala. Malinis na. Ano yung nilagay?
Ah, hindi na pala hugas.
Sabon lang. Sabon.
Sabon.
Tatanggalin talaga yung mga tinik pala ano, ano ng kamay.
Mm.
Ganyanin oh.
Sa Polomolok, ganun din. Gusto nilang ganito.
Ay, sorry ma'am. <laughs> Yan, ganyan.
Binibilisan ko para mabilis sila din.
Oh, sige, tambakan mo pa pre.
Pero tingnan mo, ang dami oh. Daming harvest ni ano, Francis, ay si ano, Ramil oh.
Yan. Eh, ano mo na lang pre.
Ang bigat niyan.
Eh, saluin ko pre. Pakihawak pre.
Sige, wait lang. Ako na lang maghawak sa kanya.
Yan, sige. Ah, sige, sige.
Ah, sige, hawakan ko. Para ano.
Basa kamot mo.
Sige.
Basa, basa.
Okay. Ito. Yan. Yan.
Oh, grabe.
Bigat, dami niyan ah.
Yan, fifty kilos ata to pre.
Oo. So ito.
Ah, mga five hundred kilos na to lahat.
Ito po advantage, pag nauna kayong pili, ikaw yung magagandang piliin mo, di ba Ron?
<laughs>
Yes.
Oo, yung matitira kanina mapupunta.
Kay Dadang.
Ay.
Pag,
Kaya papalengke lang yun kasi ito pang mall to eh.
oo.
Pwede na to dito ilagay.
Yung iba kasi pwede na pamalengke.
Dito na na lang ilagay no para malapit no.
Oh.
Bagay kasi yung kay Dadang kasi palingkera.
Doon lang. Ha? Kaya i-classify nila. Ah, pwede man siguro.
Para hindi ang hindi, hindi makuha.
Oh. Oo.
Dalo na lang dito.
Okay. Okay. Yan, so kaya tayo, tulungan natin sila doon para
Hindi kayo daily nag-harvest?
three days, three days na kasi ito yung request nyo. Daily kami dati, maliit lang.
Daily man kami, pero ganito kalaki oh.
Galagmay, be.
Hindi namin sinanay eh. So ganito, three days, three days na harvest na lahat eh.
Maliliit ko. Yung dati nila.
Mm.
Hinarvest na namin lahat. So,
Tapos sa ano na naman?
Ay, nami kay dagko na gid siya.
Pera pa ma'am?
Monday?
yan.
Pera pa.
Monday ulit or Tuesday.
Tawag pre.
Sa akon.
Monday pwede.
Mm-mm.
Sir, Monday pwede ulit.
Monday, tingnan natin.
Monday.
Monday.
Mm.
Sige, Monday ulit.
Ano yun?
Tingnan natin.
Ako kaya.
Ito ma'am, kasama pa to ma'am.
Baka magmahal na sa Monday, no?
Hindi na.
Hindi na.
Okay.
Tayo ka dun sa initan. Tinawag mo akong ma'am.
<laughs>
Madam pala ano?
Half day.
Nagkamali ako pre.
Yan.
Madam pala.
Half day ang itawag.
Si Ron.
Ang itawag.
Yan, yan karami. May tumawag ah. Ipili ni partner.
Sagutin mo na, baka si Genetis yan.
Hindi.
Yan. Tayo.
Pag magbili siya ng pipino.
Roland.
So ito yung ating bagong lagay mga idol.
Ha?
Yan.
Partner.
Morning, good morning. Dito kami sa farm, nag-harvest kami, pipino.
Ayan.
Tao nung kami.
Alright.
Sila na, oh.
Ito na, tinitimbang na.
Lang ikwanta.
Ito.
four, four, five, four, three.
forty-three.
forty-six.
forty-six. forty-six lang ko.
Wala ah, forty-five
Wala.
forty-five lang yung sobra.
lang gani.
forty-five lang. forty-three.
Ah, sige.
four, three.
forty-three kilos yan. So, forty-three. Compute yan, pre. <laughs>
forty-three. Ito natin.
Oh, forty-three. And, ayan siya mga idol.
Gamay, gamay, gamay.
forty-five.
forty-nine, so forty-five yan.
forty-five.
Ayan, forty-three, forty-five pre.
Ay.
Dalawa. So marami pang uh, titira. Another buyer po yung bibinta natin yan. Kasi ang ano po nila malalaki mga idol. Ayan, ganyan kalaki. Oh. Yung mga maliliit natin sa isang buyer po.
Mga lalaki ang kuha namin.
Oh, mga barako. Yan, mga barako kay Madam Ron ang kukunin niya, mga
Idol ha, mga lalaki.
Pag lalaki.
lalaki.
Mga lalaki.
Bi, dali, bi.
Yan, so mga may two hundred or may three hundred talaga to ba?
Ano, dali na lang, lapit na.
Next, forty-four.
forty.
forty.
forty yan siya.
forty.
four kilos ang diskwento.
Pila na ito? Ay!
Para sobrang dami ah.
forty-three man ata to, sobra.
forty-four man to. Pila to ay?
Ito forty-one.
forty-one eh.
forty-one.
Sige man.
forty-one daw, be. Oh, wala na.
forty-one.
Ano may zero naman?
Zero na ba?
Kalain na binyo kiluhan. Oy, ano man na man?
Ang kiluhan, oh, nag-islog naman.
Wala bolt.
Stop naman siya.
No, wala pa gid ginansya sa pipino ba?
Sige na, adjust sila na.
Kay wala na ilisan ang kiluhan.
Sige, sige, balik Jomar. Malay malay.
<laughs>
Ang balik si Juma ron.
Bay kami nagdala balbakwa.
Do, dito pa na alin sa bukid ba?
Sa highway ni. Kraan, dug kraan pa ni sa imo.
sixty-nine. Pila na ay?
Wow, sixty-nine,
I, i ano mo lang na.
sixty-seven.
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 sixty-six mo lang kay para to sa kiluhan.
Oh, sixty-six na lang daw kay para
Ah, sige.
sixty-six.
dala sa reject.
Kabait-bait ni Jomar, oy.
Oo.
Ala, sige, sixty-five na lang naman para masulado man.
Ay, oo, kay nagkuhan, nag-move ang kiluhan.
<laughs>
<laughs>
Ayaman gid si Rona sa imo pakaon balbakwa.
Gani, bantay ka lang ron ha.
sixty-six.
<laughs> Bawasan nyo pa,
Yan, last, last, last.
Dahil sixty-six na kuhan mo na.
bawasan nyo.
Pahigupin ko talaga si Jomar ng soap number five.
What?
Hoy!
Ay, kalain, hindi na lang.
<laughs>
Pahigupin kita, Mar, o ikaw higupin ko?
Oh. Hoy!
Ay, mahubas.
Oops, nahulog.
<laughs> Pila to?
<laughs>
Magigop na lang ko kaysa ikaw magigop, way matira.
sixty-nine?
Higupin ko yung soap number eight mo.
fifty-eight, up,
Ah, fifty-nine? fifty-eight?
fifty-nine. fifty-eight man na sobra.
fifty-nine?
Ah, fifty-eight.
fifty-eight, fifty,
fifty-six, fifty-six.
fifty-six?
fifty-six.
Ayan.
six.
Pila tanan, pre?
two five one.
Bali, two five one
two fifty-one kilos.
two five one.
Oh, hindi na.
times
So, mga three hundred talaga to.
Eh, i, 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 i-picturean ko ba?
Times eight, pila?
two thousand eight.
two thousand eight.
two thousand eight pesos mga idol.
Bayari anay.
<laughs> Ito ganito karami oh.
Hindi mo itong buyer mo, bayarin na Rona.
Ayan.
Ara, dali anay sa iya, oh.
Oh.
Kaya siya ang nag-withdraw kay na.
two thousand eight pesos.
Picturean ko.
Ang two hundred fifty-eight kilos, fifty-one.
eight lang. eight dito boy, ara oh. two thousand eight. eight. Oo.
two thousand eight pesos?
Ayan. two thousand eight pesos mga idol.
Alright. So, sa Monday ulit. So, Saturday ngayon mga idol. Sa Monday po ulit tayo mag next harvest.
Dadang ng
two thousand na lang. Damo pa kay Dadang.
Ayan. two thousand na lang.
Damo niya mo kay Dadang, two hundred.
Damo yung dadang.
two thousand.
Mga one fifty pa ni sir ba?
Mga one fifty kay Dadang. So, mga four hundred kilos ma rin, oh. Maka-harvest natin ngayon.
Sa Monday na lang ka mag-harvest man.
Kasi ito fifty kilos ito.
No, pwede na ron no, Monday.
Ayan, mga one fifty kilos.
Monday?
Hindi. Mga kami number mo, ano number ni Ma'am Galino?
Alright. Kumita po tayo ngayon ng two thousand.
Machat lang ko pag Monday sa aga kung pwede gid siya.
So, I think bawi na tayo.
Oo, sige Mar.
Mar, bawi na ba tayo, Mar?
Bawi na.
Bawi na, no? Kahit eight pesos po yung kilo sa pipino, bawi na po tayo mga idol.
Ibula na na kay ano, Rona?
Ano number mo, ma'am?
Sige na Mar.
Mga kami ma'am.
Ayan.
Mar, di mo pa siya
Pang
Ay, sorry, sorry.
na Mar.
eleven harvest po natin is two hundred fifty plus kilos plus one hundred fifty pa siguro yung mga natitira sa another buyer.
zero nine zero seven one five four seven four one
So, mga four hundred kilos ngayon.
Ano ganyan, mama?
Cynthia.
Ba't dala niya akong cellphone?
See, bye-bye. Mar. Bye-bye. Bye-bye, pre!
Followers na.
Bye-bye!
Bye-bye.
Kaway-kaway!
Ara, yawan na.
Woohoo! Pahinga muna tayo.
Hmm. <laughs>